Hello ka-OFW, bakit mahaba ang buhay ng mga Israeli? Dito kapag tinanong ka, ilang taon na yung inaalagaan mo? Kapag sinabi mong 80 years old, ay sigurado sasabihin nila sa'yo, bata pa yan. Kasi dito halos yung mga inaalagaan namin is 90 years old. Yung dating employer ko, namatay siya ng 97 years old. And then may kaibigan ako na ang inaalagaan niya today is couple, mag-asawa. Isang 93 years old at isang 94 years old. Ang ginagawa kasi nila is healthy lifestyle. Ang unang-una dyan, ang ginagawa nila is madalas silang uminom ng wine. Alam naman natin na ang wine is good for the heart, di ba? Actually, ang Israel ay isang malaking producer ng wine sa buong mundo. Masasarap ang wine nila dito. May mga umiinom din na beer, pero mga isa o dalawang bote lang. And pag may okasyon lang, hindi araw-araw. Yung pangalawa dyan, mahilig silang kumain ng salad. Sabi ko nga, mahilig sila sa mga iba't ibang klaseng salad. Marami silang iba't ibang klaseng salad na gawa sa veggies, sa vegetables. Dito kapag may okasyon, hindi mawawala yan sa handaan, yung mga salad na yan. Mahilig din silang kumain ng fruits. Sa refrigerator nila, punong-puno yan ng fruits. Hindi mawawala yung mansanas at saging. Yung pangatlo naman, hindi sila madalas kumain ng red meat. Kumakain kami dito ng madalas chicken. Kaya malapit na akong magkaroon ng pakpak. <laughs> Hindi, halos lahat kami dito lahat kami caregiver dito. Chicken ang madalas namin kinakain dito. And then, madalas din silang kumain ng isda, fish. Tapos, hindi nila piniprito yan ah. Ino-oven nila yan. Kaya, healthy talaga. Meron din silang mga organic store dito, yung mga walang chemical na mga produkto. Yun, nakakadagdag sa kanilang lifespan. Yung pang-apat, kahit may edad na sila, hindi pa rin sila tumitigil magtrabaho. Makikita mo sila sa mga groceries, mga 60 years old, 70 years old, mga bagger, cashier. Minsan naglalagay sila ng mga produkto sa mga estante, mga naglilinis sa mga establishment, sa mga hospital, yan. Hanggat kaya nila, nagtatrabaho pa rin sila. Yung panglima, mahilig silang mag-exercise. Kahit matanda na sila, nagwo-walking yan, nagjo-jogging, maganda pa yung postura kahit matanda na.
Yung pang-anim, Moadon. Yung Moadon ay isang clubhouse yan. Yung mga matatanda, may mga gatherings. Bawal yung mga bata dito. Halos matatanda lang, may edad. May mga gatherings yan. Minsan naglalaro sila ng cards, baraha, sumasayaw, kumakanta. Maganda yung concept ng Moadon. Dito nagiging active yung kanilang mind. Dahil nga halos dito yung mga pasyente is may dementia, may Alzheimer, nakakatulong yung Moadon. And then nagkakaroon sila ng full of energy. Nagiging independent sila. Yun. Yun yung concept ng Moadon. Pangpito, yung healthcare system nila. Maganda yung health benefits. Sabi ko nga pa, sa amin, maganda yung benefits namin. What more sa kanila, di ba? Citizen ng Israel. Maganda yung kanilang mga machine, high-tech yung machine. Tapos yung medicine nila, malalakas yung medicine nila. Maganda yung quality. And then dito tayo sa pangwalo, yung personality nila. Hindi sila marunong magtanim ng galit. Kasi 'di ba sa ating mga Pilipino, kinikimkim natin yung sama ng loob. Yun minsan sanhi yan ng pagkakaroon ng sakit sa puso or sanhi, pwede kang may stroke or sa kakaisip, pwede kang magkaroon ng brain aneurysm. Yan. Sa kanila kasi, kapag nag-away kayo or matinding bangayan, nagbibitawan kayo ng masasakit na salita, sa kanila, wala na yon. In a minute, in a seconds, wala na yan. Parang baliwala. Parang walang nangyari. Yun, ganun sila. And then dito tayo sa pinaka-last, sa pera. Ang mga matatanda dito ay may pera. Yung pension kasi nila dito is maganda. Sobra-sobra sa kanila para sa kanilang lifestyle. Sabi ko nga, basta't nung kabataan mo is masipag ka, siguradong aanihin mo yan pagtanda mo. Maganda kasi yung retirement plan nila dito sa bansang Israel. Ang life average ng men dito is 81 years old. Ang women naman is 86 years old. Ayon sa Bloomberg, every year nasa top 10 yung Israel sa pinaka-healthiest country sa buong mundo. And dito, kapag nagbe-birthday ka, ang greetings nila dito is Ad Mea Ve'esrim. Ibig sabihin, you may live until 120 years. <laughs> Ikaw, gusto mo bang mabuhay ng hanggang 120 years old ka? <laughs> Yon, sana may natutunan kayo about sa Israel, about sa mga Israeli. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.